Nagkasundo ang Israel at Hamas sa tigil-putukan sa Gaza Strip. Ang ganitong balita ay nagbibigay pag-asa sa marami. Pero ano ang susunod na mangyayari? Pagkatapos ng unang tigil-putukan, may halos 20 pang punto sa peace plan ni Donald Trump na layong tapusin ang digmaan sa Gaza Strip. Sa episode na ito, tatalakayin natin kung posible ang kapayapaan sa Gaza Strip at paano dapat tumugon sa mga balita ng tigil-putukan doon. Kung gusto ninyong malaman ang mga pangunahing balita tungkol sa pagtigil ng putukan sa Gaza Strip, pumunta lang kayo sa aking YouTube channel at panoorin ang nakaraang episode. Dito, magbibigay tayo ng kaunting pagsusuri sa mga nangyayari. Ako si Aleksey Pechiy. Tara, talakayin natin ang paksang ito. Pero bago tayo magsimula, gusto ko lang ipaalala na araw-araw may mga balitang may kasamang pagsusuri sa YouTube channel na ito para lagi kayong updated. Kaya inirerekomenda kong mag-subscribe kayo sa YouTube channel na ito, mag-like, magkomento, at sumali rin sa aking Telegram channel na Pechii News. Ang link ay nasa video description. Doon kami naglalathala ng mga bagong balita agad. Kaya, ang Hamas at Israel ay nagkasundo sa tigil-putukan simula 12:00 ng Oktubre 9. Parang tunog ng katapusan ng digmaan. Pero ganun lang kung di ka pamilyar sa nangyayari sa Gitnang Silangan. Ngunit dito papasok ang tanong, anong susunod pagkatapos magdeklara ng tigil-putukan? Kahit na nagkasundo na ang Israel at Hamas sa unang yugto ng tigil-putukan na naabot sa tulong ng Estados Unidos ng Amerika, marami pa talagang kailangang gawin. Hinimok ni Punong Ministro Benjamin Netanyahu ang kanyang pamahalaan na ratipikahan ang kasunduang pangkapayapaan. At ayon sa batas, pagkatapos bumoto ng gabinete ni Netanyahu para sa kasunduan, may maikling panahon para magsumite ng petisyon upang kwestiyonin ang kasunduang ito. Kapag nalampasan na ang balakid na ito, maaaring simulan ng pamahalaan ng Israel ang pagpapalaya sa mga nakakulong at dineteng Palestino. Maayos ang lahat, kumpirmado na ang tigil-putukan sa Israel. Bakit ito mahalaga? Tanging matapos mapagtibay ang kasunduan sa Israel, maaaring palayain ang mga bihag ng Hamas na ayon kay Pangulong Donald Trump ng Estados Unidos ay maaaring mangyari sa Lunes o Martes. Matapos suportahan ng pamahalaan ng Israel ang kasunduan, kailangan umatras ng Israel sa itinakdang linya sa loob ng 24 na oras. Ibig sabihin, idineklara na ang tigil-putukan pero opisyal lang magsisimula sa loob ng 24 na oras. Magsisimula lang ang 72 oras na bilang pagkatapos nito na obligadong palayain ng Hamas ang mga bihag. At kalaunan, muling sinabi ni Trump na ang natitirang mga bihag na hawak ng Hamas ay palalayain mula Gaza sa Lunes o Martes ng susunod na linggo. Nananatili ang kanyang intensyon. Mga subtitle ni Dima Torsok.
Pumunta sa rehiyon upang ipagdiwang ang kaganapang ito. CP, naniniwala akong magkakaroon ng matatag at panghabambuhay na kapayapaan sa Gitnang Silangan. Nakamit natin ang paglaya ng lahat ng natitirang bihag at sila ay dapat palayain sa Lunes o Martes. Komplikado ang proseso ng kanilang paglaya at ayokong sabihin kung ano ang dapat nilang gawin para makalaya. May mga lugar kayong ayaw puntahan, pero ibabalik namin ang mga bihag sa Lunes o Martes. Magiging masayang araw ito. Susubukan kong maglakbay para ipagdiwang ang sandaling ito, kabilang ang paghinto sa Ehipto para sa opisyal na pagpirma bilang paggunita sa kasunduan. May ilang detalye sa kasunduang ito na kailangang linawin. Wala pang malinaw kung sino-sinong Palestinong bilanggo ang palalayain ng Israel, kahit nagpalitan na ng listahan ng pangalan ang Hamas at Israel. Sinabi ng isa pang kinatawan ng Hamas na minamanipula raw ng Israel ang mga listahan. Ano sa tingin mo? Hindi rin alam, halimbawa, kung ilan ang handang palayain ng Israel mula sa mga bilangguan ng mga Palestinong nahatulan dahil sa mga teroristang gawain. Sa unang yugto ng kasunduan, kailangan nilang palayain ang 250 bilanggo. Hindi pa rin malinaw kung sino-sino sila. Ayon sa mga Israeli na pinagkukunan ng impormasyon, malamang hindi mahanap ng Hamas ang ilang bangkay ng bihag kaya hindi nila magagarantiya ang pagbabalik ng lahat. Ang mga mandirigma ng Hamas mismo ay nagsabi na ang tanging kondisyon para sa pagpapalaya ng mga bihag ay opisyal lamang. Nakasaad sa kasunduan na ito ang pagtatapos ng digmaan, hindi pansamantalang tigil-putukan. Ibig sabihin, hindi tuluyang masisira ang estruktura ng Hamas, taliwas sa layunin ng Israel. Ayon sa mataas na opisyal ng Hamas, may kasunduan na sa tigil-putukan sa Israel sa Gaza Strip. Dito ay nagbigay ng isang kawili-wiling pahayag si Hazem Qassem. Siya ay isang kinatawan ng mga mandirigma ng Hamas. At narito ang kanyang sinabi. Ang Hamas ay may garantiya na hindi muling magsisimula ang digmaan matapos ang pagpapalitan. Narinig din natin kung paano direkta at malinaw nagsalita ang Pangulo ng Amerika tungkol sa isyung ito. Kami, ang Hamas, ay nagpasalamat kay Pangulong Donald Trump sa tulong niya sa pag-abot ng kasunduang ito. Nagsikap si Pangulong Trump tapusin ang digmaan sa Gaza Strip at hinihikayat namin siyang ipagpatuloy ang pressure sa mga mananakop para tuparin ang lahat ng kondisyon ng kasunduan. Hindi pa ito ang katapusan. Dito pa lang magsisimula ang pinakakapanapanabik na bahagi. Ayon sa kinatawan ng Hamas, may binago sa plano ng bahagyang pag-atras ng puwersang Israeli. Dapat magsagawa ng operasyon para palitan lahat ng bihag, maging bangkay man o buhay.
Hindi rin malinaw kung tinanggap ng Israel ang mga pagbabagong ito. Pero sa tingin ko, hindi ako naniniwala doon. Ayon kay Kasem, kinukwestiyon ng Israel ang listahan ng 250 Palestinianong bilanggo na palalayain sa unang yugto ng kasunduan. Uulitin ko, walang binanggit na bilang sa publiko, pero hindi tumitigil dito ang mga militante. Sinabi ng mataas na opisyal ng Hamas na si Osama Hamdan na inaasahang magaganap sa Lunes ang pagpapalaya sa mga Israeli na bihag at mga Palestinianong bilanggo. At sa parehong araw, inaasahan ng mga militante ng Hamas na lalabas si Donald Trump at magbibigay ng pampublikong pahayag tungkol sa pagtatapos ng digmaan sa Gaza Strip. At dito, ipapaalala ko na dati nang inilathala ni Donald Trump ang isang plano kung saan ang isang Palestinianong komite sa ilalim ng pangangasiwa ng isang internasyonal na organisasyon ang mamamahala sa Gaza Strip hanggang sa EDIC. At ang international na organ na ito ay dapat pangunahan mismo ni Donald Trump kasama ng iba pang mga pangunahing bansa, lalo na mula sa mundo ng mga Arabo. Gayunpaman, si Pangulong Trump nang inihayag niya ang kasunduan ay hindi naman nabanggit kung paano pamamahalaan ang Gaza. Sabi niya tapos na ang digmaan, pero ano ang plano ngayon sa Gaza? Kaya sa ngayon, mukhang nakuha ng Israel ang pagpapalaya sa mga bihag, pero hindi pa nila tuluyang nawasak ang Hamas at natapos ang digmaan. Dahil malabong basta na lang isuko ng Hamas ang kanilang mga armas, magkusang buwagin ang sarili at isuko ang kapangyarihan sa Gaza Strip. Hanggang dito muna ako. Ano opinyon at konklusyon ninyo? Tulad ng nakagawian, mag-iwan kayo ng komento sa ilalim ng episode na ito, mag-subscribe sa channel, pindutin ang kampanilya at huwag kalimutang mag-like. Ingat kayo, paalam sa lahat!